Hello, what's up, mga syug? So, maayong adlaw kaniyong tanan, no? So, for today's video, kuyogi ko ninyo kay mag-a day in my life na pod ko. Let's go! So karon kay Sabado di ayron inya karon buntaga kay magpaalot ko di mag-finalize pod mi gama sa amo ang props. So daghan na pod kay nangutana diri sa ako akong kanus ada ko mag-post akong a day in my life, no, sa ako ang content. Og sa diyang na pud laing content diri akitong moingon mo nga sugot mo Abtoy. Oo, binuangan ra jud ko ninyo diri tapita, no. Nagpalot si Abtoy kay naa siya umalabot nga competition. Food Expo namo di na pod mi mythical creature nga unsa ni karakter bita nga imong i-represent kung unsa kang buanga ka. And then karon kay mag-finalize dai mi sa amo ang pako. Kay ako man si Galang Kaluluwa. Kaila pug kaarong waka. Di pagkauman atog palot na ako, mga shugs, no, kay nanako diri sa BH among classmate kay diri mi gamaanay. Nya pag abot nako didto kay gama rag assignment usa diri ah wala mo tabang charis. While nag mirror shot isa ta diring dapita, dili sa nato ipadayon ato a day in my life kay mang shout out ta diring dapita. Let's go. So shout out dai ko ni TBU Mary Ann, ug ni Dilis Manggalyanes from Calapi, Gian Kit Saguban from Numnum Tayasan, ni Meheka Andre, ni Gisa Tionco, ni Mera Lane, ni Richie Discipulo, Jerwin Dinauna, Piv Tamayo, Jess Kalihan, Hannah Jane Ilmaco. Shout out ko Dol Tawgara kog Kois Kois from Tambo, Kois Valley from Base Cream, and mao na to nagpa-shoutout ato for today's video, mga syugno, nga hinaot magsuporta ra mo ni Abtoy. Let's go. Pag-abot na ko diri, mga shugs, no, kay gisugdan na nila ag pako, gi-finalize na nila. Dun pag-abot pud nako diri, gisugdan pud ko nila kulata kay kabalo mo galagay layra ang buang na sana di kasabaan kas imong manager di aron. Bitaw no, daho kayo akong pasalamat diri sa mga president nga si Jude Abatayo, no, kay mao siya ang gahimo diri at sa ako ang pako. Actually duwa ni sila ang naghimo, no, ila jud ning gitabangan kay para jud na ma-presenta na ako ning Galang Kaluluwa ni ba. Dako po kog pasalamat ni Lisito Romano, guys, no, ang akong BFF charis. Kay sila mang duwang jud gagamaan ni. Bali sa day 1, stress na kayo sila, guys, kay unsaon daw nila ni paghimo. Unya ako wa ko lang idea kay wa jud ko kabalo og unsaon mo siya paghimo. Wa gani ko kabalo nga alambre day nang ako ang gilokdo-lokdo diya. Wala gani ko kabalo nga alambre day na, mga shugs, no. Unya bali nang sakita sa ako ang abaga og nilokdo diya ah. O pagkauman na og sukod atong pako-pako, mga shugs, no, gisukdan na pud ko diri sa ako ang lower. Unya kay dili man pwede magubo si Abtoy, mga shugs, kay dako man kay niyang gidala-dala. Oh, maong gipostan siya diri ah. Giputos og malong ang iyang kinabuhi diri, mga shugs, no, kay mas makit-an kay maghukas man daw kuno ko mao ani kuno hay. Og mao tong gi-finalize na jud nila, no. Nagpractice practice pud ko didto sa ako ang isulti sa atubangan kay basig malimot si Abtoy ana. Imbis na ang akong isulti diri ah, ako si Galang Kaluluwa ang naglalakbay na espiritu. Maong ga practice practice ko kay basin lahi ako masulti. Basin niya ako masulti dito, ako ang tagapangalaga ng brilyante ng hangin. Nabuang na. Being a representative, guys, dili gyud siya easy. Kabalo mo nga ano, lahi-lahi ang imong ma-feel, lahi-lahi imong nasa isip kung imo ba jud padayon or dili. So naa pa ko'y part 2 diri ang mga shugs, no, kung ganahan mong mulantaw hala. Abang-abang ra sa mga vlogs ni Abtoy og don't forget to like, share and comment para updated kayo sa mga vlogs ni Abtoy. Bye-bye.